Guys, kain na. O, ayan.
Mm.
Ayan. Mm. Kain oh.
Kain na, Chok.
Ito. Sarap ng kain guys. So, galing sa probinsya.
Sawsaw lang sawsaw. Mm. Ala.
Basta. Ay, bilanggot. Oh, tanawa. Tanawa.
Huwag yung maliit.
Huwag yan. Balik mo, yan.
Nasaan yung lock mo?
Nandyan nakasabit. Ayan oh. Yan ang gikan sa probinsya guys na kanang maputi na baji na.
Huwag yan, huwag yan. Huwag yan.
Una gikan sa probinsya.
Huwag yan, huwag yan.
Ako mangyan dyan.
Tama?
O sige, kain ka lang.
Ayan. Ayan, yung maliit na babae gikan na kuha na kanang lahi ana igurot.
Ay, huwag yan!
Mangyan po ako, sorry.
Dito lang ako na. Dito lang ako.
Mangyan.
Hindi na ako lalabas.
Unang nakapungko ra na niya <laughs> ana. Tapos na kaldero guys oh.
Kaldero guys.
Giandam ra na para sa pag kuan sa kuan kana ang tuyo.
Ah, ako.
Ayun na, eh, oh, ayun na, oh. Ayun na.
Oh, ayan guys, oh tanawa. Oh, taga-kaon pakita mo. Oh, ayan oh, pinakita niya oh.
Hmm? Ang arte po maghahawak ng tuyo.
Galing. Hmm. Ang galing guys.
Kita mo na.
Sige na, kain ka. Wow, galing naman ng baby na yun.
Mga unta.
Oh, huwag mo laruin. Kain na, kain, kain. Sige, kain.
Ang galing guys. Sarap.
Ano yung favorite ano niya? <laughs> Partner sa tuyo.
Mm.
Tuyo.
Yan, kain tayo. Mm, sarap. Malutong guys, malutong.
ASMR ah.
Mm. Malutong. Kaya ang suka na mo.
Oh, sige na, babe.
Ayaw.
Ah, Asa na yung ano mo?
Paombong. Kanya ang gikan sa probinsya.
Yung Red Horse? Oo nga.
Mm.
Baka di ka pa kumakain, tapos red horse ka na.
Uy, kumain ka muna.
Kumain na ako kanina.
Anong kinain mo?
Sisig. Luto ako dito sa loob.
Wow. Masarap rin. Ayaw mo ng tuyo?
Sarap! Ang galing naman ng baby na yan. No?
Bye-bye guys.
Sabay. Nakikisabay lang yun eh.
Hala.
Nakikisabay lang to eh.